Paano pabaya? Pag sinilip nyo yung sitwasyon ng grupo, sobrang grabe na't malala. Huwag mong ikakaila. Si Jonas mismo nakakita yung problema, kabi-kabila. Kaya si Poison nagmala ninja. Gustong itumba yung master nila. Talagang madadama yung pain na dinadala, makikita sa mata. Ingat ka, Nagato versus Jiraiya. Kasi yung papatay sa'yo, yung minsan mong naging pamilya.
Oh my God! Wow!
Battle rap, masasabi niyong dakila. Pinag-champion lang daw tapos papatayin. Ganyan ang reason ng mahihina. Pinapatumba ko ng three G S.
Kila mo!
Bitawan mo ako! Nangingialam ka ba? Kung pinatumba ko nila, kaya ko tumayo mag-isa!